Kumusta mga ka-life? Pasyal tayo dito sa may ASEANA. Punta tayo sa main office po ng consular. Tayo dito mga ka-life, may pupuntahan lang tayo. Pasensya na tayo mga ka-life. Pasensya na kayo at bihira tayong makapag tagal tayo hindi nakapag video mga ka-life. Kasi dami tayong inaasikaso mga ka-life. Nag-aaral kasi ako mga ka-life. At pinagsabay natin yung pag-aaral at trabaho. Kaya medyo wala tayong time mag-video mga ka-life. Kaya ngayon may pinuntahan tayo dito sa ASEANA, kaya nakapag-vlog tayo mga ka-life. Subaybayan nyo mga ka-life. Kahit simpleng video lang para at least baka pagkatanggalin ng ni Lolo tong channel natin pag di tayo mag-upload. Panoorin nyo pa, samahan niyo ako mga ka-life. Tayo ngayon sa mga ka-life, sa Roxas Boulevard. Papunta tayo ng Baclaran. Baclaran Simbahan. Tagal na rin tayo hindi nakagala-gala dito sa lugar natin mga ka-life. Marami ng mga pagbabago.
Sa Aseana mga kalife. Baclaran ng Aseana.
Ito yung bagong LRT mga ka-life na bagong ginagawa. Ito yung papuntang Bacoor LRT. Ewan kung kailan ito matatapos. Nahulog sa motor niya yung pinamalengke niya yung mga baboy mga ka-life. Mga pata ng baboy. Nahulog sa motor niya. Kawawa naman. Mahal pa naman yung baboy. Dito tayo sa ibabaw ng overpass ng Baclaran mga ka-life. Yan, simbahan. Yan yung simbahan doon sa dulo. Pasyal muna tayo.
Dito po ang tamang sakayan ng Paliparan, SM, Jollibee, Molino Boulevard.